sister. This, is for, this is for Magandang umaga mga kapatid. Tayo po ay magsisimula ng nobena sa mahal na ina ng laging saklolo. Magsitayo po tayo. Inang sa talinis, kami ay ininib. sa Diyos sa I'm me, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya at humingi ng lahat ng ating kailangan sa Panginoon sa tulong ng kanyang panalangin. Dahil sa tayo ay di karapat-dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisiya ng aming mga kasalanan. Kabagan mo kami, maawing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat pong mga anak. Nalangin sa nobena, magsiluhod po tayo. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin, ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong giliw mong tonghayan kaming iyong mga anak na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang Kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kaming mga krus at mga tiisin sa buhay, kung minsan ang mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, Bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Ipaunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng klus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa klus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay, pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa salili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang dinadalangin namin ang mga adikain at mga adikain ng lahat ng narito ngayon, Mataimtim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming ina, natulungan mo kaming makapagdulot ng aliw at ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakibilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay, magbahilom ng sugat ng mga pusong wasak, makiisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sakanilay ng aapi, at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya pinakamamahal na Ina tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa langit at sa isa't isa buong tiwala naming isinasalalay ang aming salili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin amen panalangin para sa tahanan Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Iniiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Maikpit na wang bikisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hiniling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang Mahalin nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging waran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamalat takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang malin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina sa iyong magiliw na pagpapala, tangi namin ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ng aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming waran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa, sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Birhen ipinaglihing walang kasalanan, ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo, ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. O santing ina, ipanalangin mo kami upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Masin tayong inaipanalangin mo kami upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Pasin tayong inay mo kami. Upang maging mapagpaumanhin at magpagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus. Pasin tayong mo kami. Upang matakot kaming lubusang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Pasin tayong mo kami. Upang lagi naming sikaping matamo ang awa at patawad ng Diyos sa Sakramento ng Pagkukumpisal. Pasintahing Inay, panalangin mo kami. Upang maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Pasintahing Inay, panalangin mo kami. Upang manalangin kami araw-araw na may pagmamahal at pagtitiwala, lalo na sa mga sandali ng tukso. Pasintahing Inay, panalangin mo kami upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya. Paasintahin, Inay, mo kami. Upang patuloy na mag-alap ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Paasintahin, Inay, mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Paasintahin, Inay, mo kami. Upang magsikap kaming maging tunay ng mga kristyano sa pamamagitan ng pagmamahal na pagmamalasakit sa iba. Mga sintahing inaipanalangin mo kami. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Mga sintahing inaipanalangin mo kami. Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Mga sintahing inaipanalangin mo kami upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Masin tayong inaipanalangin mo kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito, alinsunod sa katarungan. Masin tayong inaipanalangin mo kami. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masin tayong inaipanalangin mo kami upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at mga pari. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Pasindahing inay, panalangin mo kami upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Pasindahing inay, panalangin mo kami upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Pasindahing inay, panalangin mo kami upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masin tayong mo kami upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masin tayong mo kami upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakakilala sa Kanya. Masin tayong mo kami upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Maasintahing inay, panalangin mo kami. Upang sa kamatayan, maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa Langit. Maasintahing inay, panalangin mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwi ng aming pag-asa sa Panginoong muling na buhay. Maasintahing panalangin mo kami. Upang idalangin namin na ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Mga sindahing ina, ipanalangin mo kami. Tahimik natin idalangin ang ating saliling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos para nawa ng lahat ang yung walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin, na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo na na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po tayo. Amen.

nagpasasalamat kay Yeso Kristo na nasa banal niyo, kalistiya, magsiluhod po tayo. Panginoong Yeso Kristo na nasa banal niyo, kalistiya, sinasamba ka namin. Ikanalugod ng Ama na ang buo niyang pag-a-Diyos ay sumaiyo at sa pamamagitan mo, niloob niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Loobin mo nawa na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Loobin mong pagsisihan naming lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamagitan mo, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahanga-hangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kaniya. Higit sa lahat, pinasa salamatan namin ang Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo, hari nawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan ang karangalan, kaluwalhatian at pasasalamat ay mapasa ka banal-banalang tatlong persona Ama, Anak at Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Hesukristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiliw mong tinggi ng aming mga panalangin para sa mga minamahal naming may sakit. Ipagkalop mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas silang mga sakit at karamdaman ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila'y muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo po tayo. Pinapala pinagpala ng na si ay ang iyong ng na Sa kapalihain na ng Diyos at ipanagawin mo kami makasalanan sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa lahat. Uinang sinta, inanang sambayanan. Pasasalamat sa tunay mong pagkabay Sana walang pag Sa nawalang pag-asa Ikaw'y dumamay Sa pagkakasa I'm Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Malugod po namin kayong inaanyayahan na makiisa sa pagdarasal ng Santo Rosario at ialay natin ang ating mga panalangin para sa kapayapaan ng buong mundo, lalong-lalo na sa ating bansa. At naway, iligtas po tayo ng ating Panginoong Jesus Nazareno sa lahat ng mga sakuna at kalamidad. Isama din natin sa ating mga panalangin ang kagalingan ng ating kapwa na nakakaranas ng iba't ibang uri ng karamdaman. Idulog din po natin sa ating Panginoong Hesus ang ating mga pansariling kahilingan.